Matagumpay na isinagawa ang Fire Safety Initiative para sa National Simultaneous Fire Drill sa Cabanatuan City bilang bahagi ng paggunita ng Fire Prevention Month ngayong taon. Isinagawa ang naturang activity katulong ang S M Supermalls ng Bureau of Fire Protection o B F P sa mismong bisinidad ng S M City Cabanatuan at S M Mega Center. Ang makabuluhang inisyatiba na ito ay isang mahalagang bahagi ng mga aktibidad sa buwan na idinisenyo upang palakasin ang kamalayan ng komunidad at pag-unawa sa mahalagang kasanayan sa kaligtasan ng sunog na naaayon sa tema ng B F P para sa taon, "Sa Pag-iwas sa Sunog, Hindi Ka Nag-iisa". Tampok sa nasabing aktibidad ang pang-edukasyon at interaktibong iniakma para sa mga kalahok sa lahat ng edad. Kasama sa kaganapan ang mga live fire extinguisher demonstrations, aktual na fire suppression demonstration gamit ang fire hose, fire safety workshops na pinangunahan ng mga eksperto sa B F P at emergency evacuation drills na nagbigay sa mga dumalo ng mahalagang kasanayan at kaalaman para sa mga sitwasyon ng emergency kapag may sunog. Itinampok din ng matagumpay na kaganapang ito ang mga malakas na pagtutulungan ng S M Supermalls, B F P at iba pang emergency response team tulad ng City Disaster Risk Reduction Management Team at Cabanatuan City Traffic Management Team na nagpapakita ng uh, nagkakaisang pagsisikap tungo sa kaligtasan at paghahanda. Bilang miyembro ng Arise sa Philippines, nakatuon ang S M sa pagtataguyod ng kultura ng uh, pagbawas sa panganib sa kalamidad at katatagan sa pandaigdigan at pambansang saklaw.